Hey, Pink Mooners! Ngayon ay bibisitahin natin ang pamilya Bubble na nakatira, syempre, sa Bubble Mansion. Halika, sumama ka sa akin. Gabi pa at tulog pa ang lahat. Shh! Kailangan nating maging tahimik. Ang mga miyembro ng masaya at natatanging pamilyang ito ay kilala sa pagkakaroon ng bubble na buhok na nagiging dahilan para maging espesyal sila. Hindi pa talaga masabi ngayon, pero tulad ng nakikita ninyo, ang munting sanggol na si Bubble ay may isang lock lang ng buhok na parang bula. Ang cute. Oh, nagigising na siya. Huwag mag-alala, munting isa, maaari ka pang matulog ng kaunti pa. Magpahinga ka ng mabuti, mahal. Hindi pa nagigising ang iyong mga magulang kahit na mukhang gising na si Mommy Bubble. Naliligo siya ng maayos dahil kailangan niyang pumasok sa trabaho. Tingnan mo, sumisikat na ang araw. Sandali, ano yung ingay na yon? Oh, alarm clock ni Daddy Bubble, yun. Pero sandali lang, natutulog pa siya. Hoy, sige na, gumising ka na. Araw na. Anong gulat niya, Pink Mooners? Ikaw ba yung tipong hirap bumangon o talon agad sa umaga na puno ng enerhiya? Kailangan magmadali ni Daddy Bubble, may kailangang maghanda ng almusal para sa mga bata at si Mommy ay nag-aayos ng buhok. Sa pamamagitan ng paraan, mag-ingat sa hairdryer na. Yan, sobrang ingay. Nako, syempre, nagising mo ang sanggol. Ngayon kailangan niya ng atensyon. May darating bang tutulong? Kailangan ko ng tulong. Wala akong ideya kung ano ang gusto niya. Oh, salamat sa Diyos! Mukhang si Daddy Bubble ang sasagip. Sa tingin ko papalitan niya ang kanyang lampin. Dahil siya ay kalahating tulog pa at wala sa sarili, dalhan natin siya ng malinis na lampin. Halimbawa, ito! Ang cute nito. Heto na, ang natitira, sa tingin ko mas mabuti kung ikaw na ang bahala. Tapos na si Mommy Bubble sa banyo at handa nang magbihis. Pink Mooners, ano sa tingin ninyo? Pumili ba tayo ng damit niya para sa araw na ito? Isang eleganteng damit o mas kaswal na kasuotan? Oo, sa tingin ko ito ay perpekto para sa isang araw sa opisina. Kaunting pabango at konting lipstick. Sandali, sino ang nanonood ng mga video ni Lily at Tofu? Oh, ito ang nakatatandang kapatid, isang pilyang teenager, laging nakadikit sa kanyang telepono na parang linta, lubos na nawawala sa kanyang sariling mundo. Medyo nagagalit ang iyong ina dahil nahuhuli na kayong lahat at talagang kailangan kanyang gisingin si Little Bubble. Oh, hindi! Mukhang hindi maganda ang mood niya ngayon at ang komportable niyang natutulog na ayaw pa niyang bumangon. Hoy, saan ka pupunta? Kailangan mong gisingin ang kapatid mo. Oh, tingnan mo kung gaano ka-cute si Daddy Bubble sa pag-aayos ng baby. At paano naman ang ate? Ano ang isusuot niya? Sandali, wala bang pasok ngayon? Wala ka bang uniforme sa paaralan? Huwag mag-alala, pupunta ako sa tindahan ngayon para kumuha ng isa. Tingnan natin. Heto na. Pink Mooners, aling estilo ng uniforme sa tingin ninyo ang mas magugustuhan niya? Ang classic o ang mas moderno? Kunin natin pareho para makapili siya.
Tingnan mo, dinalhan kita ng dalawang pagpipilian. Alin ang mas gusto mo? Ano, ayaw mo sa alinman sa kanila? Pero hindi mo pwedeng isuot yan. Kailangan mong isuot ang iyong uniforme sa paaralan. Kaya pala nagagalit ang nanay mo. Nagsasayang ka ng oras sa iyong telepono, hindi mo ginising ang kapatid mo, at ngayon gusto mong pumasok sa paaralan na nakasuot ng kahit ano. Ah, mga kabataan. Sige na, makinig ka sa nanay mo. Para sa ikabubuti mo ito. Talagang maganda ka sa suot mo at ang maliit na laso na ito ay bagay na bagay sa'yo. Ang daming gulo na nagising pa natin si Bubble, ang tuta. Oh, teka, hindi, antukin din siya. Sa wakas, naliligo na si Daddy Bubble. Akala ko, hindi na darating ang sandaling ito. Sandali lang. Abala ang lahat sa kanilang ginagawa at nakalimutan nilang maghanda ng almusal. Ayusin natin ito. Paano kaya kung gumawa ng mabilis at masaya? Tingnan natin. Tostado na may strawberry jam, isang mangkok ng cereal na may prutas, o baka isang mahiwagang bubble smoothie. Ano sa tingin ninyo, Pink Mooners? Ay, nagulat ako. Ano ang nangyari? Oh, si Little Bubble ay naglalaro na ngayon ng kanyang mga laruan. Ang ingay na ginawa mo. At least gising ka na, pero kailangan mo pa ring magbihis para sa daycare. Paano kung maglaro tayo pagkatapos? Dahil abala ang lahat, ako na ang magbibihis sa'yo. Isusuot mo ang pinaka-cute na maliit na damit. Hintayin mo lang at tingnan. Gustong-gusto ko ang set na ito. At dahil medyo malamig sa labas, ang maliit na jacket na ito ang magpapainit sa'yo. Ngayon, kailangan na lang natin ng medyas at sapatos. At tapos na. Tingnan mo kung gaano ka-cute si Little Bubble. Ngayon, maaari ka nang maglaro ng kaunti pa. Samantala, ang ate ay nag-iimpake ng kanyang bag para sa paaralan. Isang puntos para sa kanya! Mayroon ka bang lahat ng kailangan mo? Mga libro, crayola, kwaderno? Hoy, naririnig ko ang isang tao sa kusina. Puntahan natin. Si Daddy Bubble na umiinom ng kanyang kape sa umaga. Pero sandali, ano ang problema? Ay nako, natapon niya ito. Anong gulo? Nakakatakot yon. Sandali lang, hayaan mong tulungan kitang linisin ito. Narito na si Mommy Bubble para tumulong sa kusina. Buti na lang at nagkaroon tayo ng oras para linisin ang gulo ng kape. Walang problema. Wala iyon. Oh, magandang ideya. Ang ilang toast ay magbibigay sa iyo ng enerhiya para sa buong umaga. At para sa mga babae, isang magandang mangkok ng gatas na may cereal. Sandali, ano? Walang gatas? Hindi pwede yan. Sandali lang. Tatakbo ako sa supermarket para kumuha. Oh, syempre, pwede kang sumama sa akin. Oh, wow! Sandali lang. Nasaan ang mga bote ng gatas? Inilipat ba nila ito sa ibang lugar? Ano?
Seryoso? Naubusan ng gatas ang supermarket. Naku, anong gagawin natin ngayon? Kailangan ng mga bata ang gatas nila sa umaga. Teka, iyan ba ang delivery guy? Oh, talagang umaasa ako na may gatas sa isa sa mga kahon na iyon. Wala pa rin. Oh, sandali. Oh! Salamat sa Diyos! Isang bote lang ay sapat na. Ang iba ay pwedeng mapunta sa ibang pamilya. Hoy, nasaan na si Mommy Bubble? Oh, ayan siya. Mukhang ginawa niya ang lingguhang pamimili. Hindi kailanman pinalalampas ng babaeng ito ang pagkakataon. Balik na tayo agad sa bahay. Sabik na sabik silang lahat na naghihintay sa atin. Buti na lang at nakabalik tayo ng tama sa oras para gawin ang bote ng sanggol. Si Daddy Bubble ang magpapakain sa kanya habang tinatapos ni Mommy Bubble ang paghahanda ng almusal. Tingnan natin si ate at kumusta na siya. Oh, tingnan mo! Halos handa na siya. Kailangan lang niyang ayusin ang kanyang buhok. At nagawa ni Daddy na pakalmahin ang sanggol. Oo, ngayon gusto rin ng tuta ang ating atensyon. Sa tingin ko, gutom siya. Pink Mooners, ano sa palagay ninyo? Dapat ba natin siyang pakainin? Hindi naman ito mahirap na gawain. Bukod pa rito, ang pag-aalaga ng mga hayop ay napakasaya at nagbibigay ng gantimpala. Bihisan din natin siya ng isa sa kanyang cute na mga damit. Ang isang ito ay perpekto. Tingnan mo. Sa wakas ay magkakasama na ang buong pamilya sa kusina para mag-almusal. Sa tingin ko, dapat natin silang hayaang kumain ng tahimik habang tayo ay mag-aayos ng bahay. Sa ganitong paraan, mas mabilis silang makakapaghanda para sa kanilang araw. Tiyakin nating maayos ang lahat ng kama at handa na para mamayang gabi. At syempre, lahat ng damit ay maayos na nakatiklop, nakaayos at nakalagay sa mga aparador. Wala akong ideya kung saan nila itinatago ang kanilang mga pajama, kaya itutupi ko na lang ito at iiwan kung saan nila makikita. Ang lahat ng bathrobe ay ilalagay sa banyo at ang mga suklay ay ilalagay sa loob ng kanilang drawer. Sa ganitong paraan, magiging maayos ang bahay. Ay, hindi. Ang hindi perpekto ay nakalimutan nating ihanda ang tanghalian ng mga bata. Iwan mo na sa akin. Tingnan natin. May mga lunchbox ba dito? Oh, nahanap ko na. Para sa ate, isang kahon ng juice, ang kanyang bote ng tubig, at isang sandwich na may keso. Para kay Little Bubble, ang kanyang bote ng tubig, isang fruit smoothie, at isang croissant. At para kay Mommy Bubble, isang thermos na puno ng kape. Kailangan niya ito. Si Daddy Bubble ay kakain sa labas ngayon at ang sanggol ay meron ng bote niya. Ngayon ay ayos na ang lahat. Pwede na kayong umalis. Ihahatid ni Daddy ang teenager sa paaralan. Ihahatid si Little Bubble sa daycare at pagkatapos ay papasok sa trabaho. Samantala, iiwan ni Mommy Bubble ang sanggol kay Lola para makapaglakad-lakad siya bago pumasok sa opisina. Sa tingin ko, nahuhuli siya. Anong umagang magulo. Pero sa huli, naging maayos naman ang lahat, di ba, Pink Mooners? Kung nagustuhan mo ang video na ito, mag-iwan ng like at huwag kalimutang mag-subscribe. Kita-kits sa susunod na Biyernes!